Dadako naman sa another part of his letter dun sa Romans 7, mga kapatid. Amen. Last Sunday na simulan na ni Brother Joed na basahin, but I want to go deeper kasi yun naman yung talagang message ni Brother Branham. So hindi tayo gumagawa dito ng mga doktri-doktrina <laughs> lang basta. Dahil ang ating pinag-usapan dito, mga kapatid, merong laging progression ng revelation. Just like Brother Branham, mga kapatid, amen, siya mismo ay nagkaroon din ng progression sa kanyang ministry. Meron siyang first part ng kanyang ministry, pero meron na siyang tinatawag afterwards na new ministry. So meron din siyang tinatawag na progression. Oh,